So ayun mga kaibigan, uh, good morning at welcome back to my channel mga kaibigan. So ngayon pala mga kaibigan, uh, araw ng Sabado. So yung gagawin natin ngayong araw, tatapusin natin yung pagpuputol ng sanga ng kahoy dun sa labas ng company mga kaibigan. So bago pa lang lahat mga kaibigan, yung sino pa yung di nakasubscribe dyan sa channel ko, please subscribe my channel, tapos uh, pindutin po yung ring button, tapos pa-share na rin. Uh, yun mga kaibigan. Uh, so yun nga, in, Sabado ngayong araw mga kaibigan, bali tapusin natin yung pagpuputol natin ng sanga ng kahoy sa labas ng company. Tapos bali overtime natin yun mga kaibigan. So siguro ngayong araw mga kaibigan, half day lang tayo. Uh, kasi baka mag-over na naman tayo sa overtime, hindi di naman mabayaran. So ngayong araw, bali yung pasok natin mga kaibigan, apat na oras lang. So bali next Saturday, wala na tayong pasok, magdi-day off na tayo dalawang araw mga kaibigan. So balak ko next week mga kaibigan, mag-day off tayo dalawang araw doon. May mamasyal tayo kung saan yung magandang pasyalan dito para ma-share ko sa inyo mga kaibigan. So yun mga kaibigan, nakikita nyo yung likod ko, uh, palayan yan mga kaibigan. So may mga tanim na bulaklak yan mga kaibigan, kaso di pa masyadong namumulaklak, tapos maliliit pa. So yun, uh, time check pala mga kaibigan, uh, seven twenty-four ng umaga dito mga kaibigan sa Taiwan. So bali alas otso pa naman yung pasok natin mga kaibigan, so pwede pa tayong mag-video, mag-vlog. So yan mga kaibigan, salamat pala sa lahat lahat sa inyo kasi na-reach ko na yung one thousand subscribers. So kung hindi dahil sa inyo mga kaibigan, hindi ko makukuha yung one thousand subscriber na yon. So tuloy-tuloy lang tayo mga kaibigan sa pagsuporta sa channel ko, at di, at sana di kayo magsawa mga kaibigan. Uh, saan nyo mga kaibigan, marami pa tayong i-upload na mga video tungkol dito sa Taiwan. May share ko rin sa inyo. So yun nga mga kaibigan, hmm, bukas linggo na naman, pupunta na naman tayo, may pupunta na naman tayong panibagong flower farm mga kaibigan. So mas maganda yun bukas mga kaibigan yung pupunta nating flower farm. So abang-abang nyo mga kaibigan, at medyo mahaba-haba siguro bukas yung ating video na i-upload. So abang-abangan nyo bukas mga kaibigan. So uh, yun pala mga kaibigan, uh, ngayong araw Ah, uh, yun nga oh. Kanina ang init, ngayon nagkulimlim na naman. So yan, nakikita nyo sa likod ko yung mga kaibigan, yung mga bulaklak nakikita na. Kasi kanina may araw, uh, di kita. So bali yan mga kaibigan, uh, tinaniman din yan ng mga bulaklak yung sinabog ba mga kaibigan, yung binhi. Yan, tas tumubo na lang. Pero kaunti lang yung tumubo mga kaibigan kasi siguro dahil nga sa panahon. Di katulad sa pinupuntahan natin mga kaibigan na ang dami ng tubo. So yan mga kaibigan, dito dito tayo sa palayan dito kasi naisip ko na i-share din yan sa inyo. Kahit na, excuse mga kaibigan, ah, kahit na kaunti lang, at least makita nyo mga kaibigan. So tara mga kaibigan, ah, maglakad-lakad muna tayo dito. Yan pala mga kaibigan, yung plastic na yan, oh. Factory pala yan mga kaibigan ng yan, yung mga plastic na yan galing ata ng airport yan, tapos dyan nilulusaw, uh, ginagawang tiles yan mga kaibigan, para ano, gawing gawing tiles, tapos binibenta yan mga kaibigan. So, parang nire-recycle din nila. So yun mga kaibigan, oh, yung mga bulaklak doon, hindi pa masyadong kita kasi maliliit pa, kukunti pa lang yung tumubo. So puntahan natin mga kaibigan para makita nyo rin at mai-share ko rin sa inyo mga kaibigan. Kakunti lang dito mga kaibigan. May bahay pala dito mga kaibigan, pero iwang kung may nakatira dito. Parang hindi ata natutulog yung may-ari dito mga kaibigan. Napunta lang dito, nagbibisita. So yan mga kaibigan, no, lumang bahay na yan. Parang naabon, abanado na bahay. Wala na nakatira mga kaibigan. So ito mga kaibigan, sinasabi kong bulaklak. Yan mga kaibigan, malapit sa likod lang to ng factory namin mga kaibigan. Yung mga bulaklak na yan. Ah, per, ano lang mga kaibigan, kakunti lang yung tubo dito na bulaklak. So yan mga kaibigan, no? So bali yung pupuntahan natin bukas mga kaibigan na flower farm, may mga sunflower yun. Pero hindi ko lang sure yung sunflower mga kaibigan kung malalaki ba yung bulaklak niya. Kasi nung last ang lalaki. Kasi nadadaanan ko yun mga kaibigan, yung sinasabi kong flower farm na pupunta natin. Maliliit ata yung bulaklak. So yun mga kaibigan, magpicture tayo muna dito.
So yun mga kaibigan. At tingnan nyo naman mga kaibigan, kahit saan ka pumunta ditong kahit saan ka pumunta dito mga kaibigan na palayan, may mga tanim na bulaklak. Tinaniman lahat. So yun mga kaibigan. So bali doon banda mga kaibigan, may tanim din, kaso medyo malayo-layo na rin eh. Malayo-layo din pag pinuntahan na natin. So hanggang dito lang tayo mga kaibigan. So yun mga kaibigan. Yun. Kita nyo naman siguro yun mga kaibigan. Bali sa likod lang to ng factory namin mga kaibigan. Yan. Yun yung factory namin mga kaibigan, no? Company namin. So tara mga kaibigan. Bali pupunta na tayo sa company namin mga kaibigan. Ta ituturo ko sa inyo yung ano, tawag doon, yung kahoy na tatanggalan natin ng sanga para makita nyo rin mga kaibigan. So ito pala mga kaibigan, no, mga kawayan, Chinese bamboo. Ganyan lang yan mga kaibigan, di na nalaki. Bali dito kasi ata mga kaibigan, dati may bahay din dito na luma, hindi na rin natitirahan, nasira, nasira, nasira na lang mga kaibigan. So tara mga kaibigan. At dito daanan natin, masyado ding masukal. Yan, kahoy. Siguro paggabi dito mga kaibigan nakakatakot dumaan, lalo na siguro madaming ahas dito mga kaibigan, lalo dito kawayanan mga kaibigan. So yan mga kaibigan, tara na, punta na natin. Malapit na tayo mga kaibigan. So yan. So yun pala mga kaibigan, yung puputulan nating kahoy ngayon. Uh, yan, nakikita nyo yun mga kaibigan. Yan, tatlong puno. one, two, two, three. Yan, yung mataas na yan mga kaibigan, yung makapal pa. Yan yung tatanggalan natin ng sanga mga kaibigan. Yan na lang yung tatlong puno na yan yung hindi natin natanggalan mga kaibigan ng sanga. So siguro uh, baka matapos na natin yan next week. Putin na natin sa farm. Tapos dito pala mga kaibigan, yung tanim nating bougainvillea. Yan, malago na rin mga kaibigan. So yan. Yan, tinanim ko to mga kaibigan. Siguro one year pa lang to. Tingnan nyo naman, ang lago na.
Picture tayo mga kaibigan para ano, tingnan niyo yan mga kaibigan, ang bilis lumago ng bougainvillea na tanim ko dito. Tapos dito mga kaibigan, yan, akin lahat mga tanim yan mga kaibigan. So bali ako lang nagtanim mga kaibigan, pero hindi sa akin yung lupa. So yan mga kaibigan, yan, bougainvillea. Hanggang doon yun mga kaibigan, yung bougainvillea na tanim ko. Yung sa ilog pala mga kaibigan, yun, pinutulan natin kasi nga bawal daw na mataas sabi ng boss ko. So yun, at pinutulan natin, pinaiksi hanggang dito yun mga kaibigan. Nadami nadami. Tapos dito, nilipat natin dito sa likod kasi yung hangin nga mga kaibigan malakas, masisira. Tapos dyan mga kaibigan, kulay puti naman. Tanim tayong kulay puti dyan. Yan mga kaibigan, yung kahoy na tatanggalan natin ng sanga. Yan, papasok dyan, may dalawang puno pa. Hindi kasi kita doon kanina sa tinuro ko mga kaibigan. Dito mga kaibigan, sinasabi ko, yan yung bougainvillea dito, pinutulan natin kasi pinaputulan ng boss ko mga kaibigan. Tapos dito, yung kulay puti na yan mga kaibigan, oh, maganda na siya, makapal. So yun mga kaibigan, at maya maya magsisimula na rin tayo magputol ng kahoy. Baka, baka hindi ko na sa inyo maipakita mga kaibigan kung paano ko puputulin, kasi yung gagamitin ko pala mga kaibigan, uh, yung gagamitin kong gamit ay chainsaw. May chainsaw kasi yung binili yung company mga kaibigan. So yun yung gagamitin kong pangputol. So siguro bago mag alas dose mga kaibigan, matatapos ko na rin yung tatlong puno na yan. So bali hapon, wala na tayong gagawin, pahinga na tayo, maglaban na mga kaibigan. Tapos bukas siguro bawi tayo ng tulog. Uh, tapos maglinis tayo bukas. Tapos pupunta na tayo ng flower farm mga kaibigan. Kasi pag linggo mga kaibigan, late na ako nagigising. Bumabawi din ako ng tulog kasi uh, Monday to Saturday maaga ako nagigising. Nagigising ako alas singko mga kaibigan ng maaga. So yun, bali Sunday bumabawi na ako ng tulog mga kaibigan para Para kahit papano eh maano yung tulog natin. Kasi pangit din yung abuso sa katawan mga kaibigan. So minsan kailangan ding bumawi ng pahinga at tulog. So yun mga kaibigan, at anong oras na? seven thirty-two na mga kaibigan. So maya maya punta na rin tayo mga kaibigan. So yun pala mga kaibigan, at yung likod natin, no, ang ganda tingnan mga kaibigan, madaming bulaklak. So yan yung tanim natin na pag nakikita natin madaming bulaklak, nakakawalang pagod mga kaibigan. So yun mga kaibigan, hinihiling ko sa inyo pala na patuloy lang sana kayong uh, manood sa video ko kasi yun mga kaibigan, tuloy-tuloy lang tayo sa suporta. Huwag sana tayong magsawa, at kung di dahil sa inyo, di ko ma-reach yung one thousand subscribers na yun mga kaibigan. So yun mga kaibigan, at siguro uh, magsisimula na rin akong magputol. Uh, abang-abang lang kayo mga kaibigan sa upload ko bukas. At marami, mahaba-habang video natin bukas na i-upload. So sana di uulan mga kaibigan. So bali bukas pala mga kaibigan, magbabike lang tayo kasi yung e-bike natin di pa rin nabibilhan ng battery mga kaibigan. One week na lampas, di pa rin nabibilhan ng battery. So pag napunta ako ng farm mga kaibigan, nagbabike lang ako. So pagdating ko doon, hingal na ako, magdidilig pa, tapos pagbalik ko, hingal ulit. Pagod mga kaibigan, masakit sa paa. Lalo na mga kaibigan, pag papunta doon, paakyat kasi yung daanan. Buti sana kung ano mga kaibigan, kung tawag doon, kung pauwi lang, pababa na. Kaso pag pagpaakyat, pag papunta doon paakyat, ang bigat sikarin mga kaibigan. Masakit sa paa mga kaibigan. At mabigat din ako. So yan mga kaibigan, at salamat, salamat, salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa suporta nyo. Sana di kayo magsawa at uh, tuloy-tuloy lang mga kaibigan, at makakamit din natin yung pinapangarap natin. So yun mga kaibigan, salamat sa inyong lahat at God bless sa inyong lahat mga kaibigan. Bye bye.